Ang lakas ng ulan mga kaibigan. Oh, diba? Tinig ng ulan. Sounds ng ulan. Oh, ang lakas ng ulan. Ulan pa more. Oh. Sounds muna tayo ng ulan. Oh, baha na, baha. Ah, may baha. Oh, baha. Hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon sa ubos. Pero yung taniman natin, oh, oh, baha na siya, baha. Baha. Ang lakas ng baha. Baha pa more. At hanggang dito na lang vlog na to. Maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan. Oh, malakas ang ulan at may umpisa ng baha. Ah, baha. Ang lakas ng ulan at baha. Oh. At hanggang dito na lang. Bye-bye. Thank you very much sa inyong suporta. God bless po sa lahat. Bye-bye.